Kumusta sa iyo at salamat sa pagsama dito sa ating paghimay. Alam mo, laging mainit na usapan tong balanse sa pagitan ng kapangyarihan ng gobyerno, di ba? Kailangan nilang mangolekta ng buwis, siyempre para sa mga serbisyo.
Oo naman, essential yan.
Pero sa kabilang banda, nandyan yung karapatan mo bilang taxpayer, yung karapatan sa patas na proseso. Paano kung, alam mo na, parang ang tagal na ng investigasyon o hindi klaro yung basehan?
At yan mismo yung nasa puso ng kasong pag-uusapan natin ngayon. Itong GR number 263794. Ang nagharap dito, ang Commissioner of Internal Revenue, yung CIR, at saka ang MarilyDevelopmentCorp o MDC.
Ah, itong kaso ng MDC.
Oo, medyo mahalaga to kasi nagbibigay linaw sa ilang importanteng aspeto ng TaxAssessment at syempre, yung mga karapatan mo.
Sige, sige, himayin natin yan. So, ang ugat nito, nagpadala ng assessment ang CIR sa MDC. Ang sabi, may kulang daw silang bayad na buwis para sa taong 2006. Malaki-laki rin ano, mahigit PH 8.1 million.
Tama. Pero nung umabot sa Court of Tax Appeals, sa CTA, anong nangyari? Kinansel ng CTA yung assessment.
Oo nga eh, bakit daw?
May dalawang dahilan daw sila, di ba?
Dalawa, oo. Una, walang maipakitang LetterOfAuthority, yung LOA. Pangalawa, sabi nila, paso na. Prescribed na raw yung assessment. Lagpas na sa panahon.
Kaya umakyat ngayon sa Korte Suprema itong kaso.
Eksakto. At yun ang misyon natin ngayon dito sa ating talakayan. Titingnan natin ano ba talaga ang hatol ng Korte Suprema. Ano yung mga legal na prinsipyong ginamit. At pinakaimportante siguro, ano ang takeaway dito para sa iyo bilang taxpayer at para rin sa BIR. Ano? Tama. Kaya siguro ang magandang tanong na gagabay sa atin na ito. Paano ba talaga tinitimbang ng ating mga batas at ng korte yung kapangyarihan ng Estado na mangolekta ng buwis na kailangan talaga versus yung karapatan mo para sa, alam mo na, due process, lalo na kapag usapan na yung mga assessment na baka paso na. Sige, simulan na natin.
Okay. So, balik tayo sa mga pangyayari. Mabilis lang. June 8, 2011. Diyan naglabas ang CIR ng Formal Assessment Notice, yung FAN, laban sa MDC.
Yun yung para sa 2006, di ba? Yung income tax, VAT, EWT, WTC. Yung mahigit 8 million.
Oo, yun nga. At syempre tinutulan to ng MDC. Nagprotesta sila.
Tapos, lumipas yung ilang taon. Mabilis ang panahon, ano? December 2017 na. Nakatanggap sila ng preliminary collection letter.
Yun. At dahil dyan, yun na yung trigger para mag-file sila ng petition for review sa CTA. January 2018 yun.
Okay. Pero dito may kakaiba sa proseso, 'di ba? Sabi mo kanina.
A na yung kaso, nagmanifest ang CIR. Ang sabi nila, wala silang iprepresentang ebidensya. Wala rin testigo.
Huh? Teka, kung ikaw yung nag-aakusa na may kakulangan sa buwis, tapos sasabihin mong wala kang ipepresentang ebidensya, parang medyo alanganin, di ba?
Talaga. At dahil dyan, lumitaw yung unang malaking issue na pinagdesisyonan ng CTA, yung LetterOfAuthority, yung LOA.
Ah, yung LOA issue. Anong sabi ng CTA Division?
Kinansela nila yung assessment. Ang katwiran, walang naipakitang LOA ang CIR, walang pruweba na yung mga revenue officer na sumuri sa libro ng MDC ay may authority talaga. Hindi rin daw iprinesenta yung mga officers na yon.
So, ang conclusion ng CTA Division, void o walang bisa yung assessment kasi walang basehan ng authority.
Parang ganun, walang pruweba na may pahintulot yung audit. Parang kumatok sa pinto ng walang dalang search warrant, kumbaga sa ibang konteksto.
Pero hindi pa tapos dyan kasi humabol ang CIR, tama? Nag-motion for reconsideration sila.
Oo, nag-MR sila at dito sinabi nila, teka, hindi naman naging issue sa hearing yung LOA kaya hindi namin naipresenta. Pero kasabay ng MR nila, nag-submit sila ng kopya ng LOA. May number pa nga. LOA number 2000---158676. Sabi nila, natanggap daw to ng MDC noong pang July 2007.
At hiniling nila na i-reopen yung kaso para matanggap yung LOA na yon.
Oo, yun ang request nila. Pero anong sabi ng CTA Division? Binasura. Hindi pinagbigyan. At kinatigan pa to ng CTA en Banc nung umapela ulit ang CIR.
Bakit daw hindi pinagbigyan? Ano ang rason ng CTA?
Ang sabi ng CATA, tinalikuran na raw ng CIR yung karapatan nilang magpresenta ng ebidensya nung nagmanifest sila na wala silang iprepresenta. Waiver daw. At saka, yung LOA na sinubmit nila, hindi naman daw yan newly discovered evidence. Matagal na raw dapat yan.
Pero 'di ba, sabi ng CATA en Banc, pwede nilang i-consider yung LOA issue kahit hindi inangat.
Oo, sinabi nga nila yun. Kasi raw, fundamental daw yun sa validity ng assessment. Mahalaga raw. Yung sinasabing presumption of regularity sa mga ginagawa ng gobyerno, kailangan pa rin daw may actual na basihan. Kailangan mapakitang may LOA nga talaga.
Okay, so parang nag-contradict. Sabi nila pwedeng i-consider, pero hindi nila tinanggap nung sinubmit na. Dito na siguro pumasok yung Korte Suprema.
Dito na nga. At dito medyo naging nuanced yung desisyon ng Korte Suprema.
Kasi sa isang banda, sinabi ng SC, nagkamali raw ang CTA.
Nagkamali ang CTA? Saan banda?
Nagkamali raw sila nung agad nilang ginawang basehan ng desisyon yung kawalan ng LOA. Bakit? Kasi hindi naman daw yon itinaas bilang issue ng mga partido ng CIR o ng MDC sa simula pa lang ng paglilitis.
Ah, procedural.
Oo, binanggit pa nila yung doktrina sa kaso ng Prime Steel Mill Inc. v. CIR.
Ano yung Prime Steel Doctrine na yan?
Basically, ang sinasabi nun, ang korte, tulad ng CTA, hindi dapat basta-basta nagdedesisyon sa isang issue na hindi naman talaga pinag-awayan o inilatag ng mga partido sa harap nila. Pwede lang daw yon kung, una, kailangan talaga yung issue na yon para maresolba ng tama yung buong kaso. At pangalawa, dapat yung desisyon base lang sa mga ebidensyang nasa record na. Hindi na kailangan ng dagdag na pruweba.
So sa kaso ng LOA, kailangan ng ebidensya yung LOA mismo.
Eksakto. Kaya sabi ng Korte Suprema, hindi dapat minadali ng CTA yung pag-rule doon, lalo na't hindi nabigyan ng chance yung CIR na ipresenta o ipaliwanag yung panig nila tungkol sa LOA issue na yon.
Okay. So parang may punto yung CIR dito, ayon sa Korte Suprema. Pero, teka, may pero pa yan, di ba? Hindi lang yun ang sinabi ng SC.
Meron. At dito nga yung twist, ano? Kasi kasunod nun, sinabi rin ng Korte Suprema na dapat sana nung nag-file ng motion for reconsideration ang CIR at sinubmit na nila yung LOA.
Dapat tinanggap na ng CTA.
Dapat sana pinagbigyan sila ng CTA division. Sabi ng Korte Suprema, dapat mas manaig yung prinsipyo ng liberal application of procedural rules, lalo na daw sa mga korte tulad ng CTA.
Anong ibig sabihin nun? Liberal application?
Kung ang magiging resulta ay hindi paglabas ng katotohanan o hindi makakamit yung hustisya. Para bang okay, may technicality pero mas importante yung substance. May mga provision din daw kasi sa Rules of Court, yung Rule 30, Section 5, na pwede namang tumanggap ng dagdag ebidensya ang korte kung may magandang dahilan at para sa kapakanan ng hustisya.
Ah, so parang sinasabi ng Korte Suprema, CTA, mali kayo sa pag-rule agad sa LOA issue na hindi naman tinalakay. Pero nung humabol na yung CIR at nag-submit ng LOA sa MR, mali rin kayo na hindi nyo yon pinagbigyan kasi dapat mas liberal kayo sa rules para sa hustisya. Ganun ba? Balanse.
Parang ganun nga, process at timing. At kasabay nito, talagang idiniin ulit ng Korte Suprema kung gaano ka-critical yung LOA. Grabe ang emphasis nila dito. Tinawag nila itong jurisdictional requirement.
Jurisdictional requirement. Anong ibig sabihin niyan sa simpleng salita?
Kapag sinabing jurisdictional, ibig sabihin, ito ay requirement para magkaroon ng kapangyarihan o autoridad ang BIR na gawin yung assessment. Kung walang validong LOA, para bang walang legal na basehan yung buong proseso ng assessment mula umpisa. It's that fundamental.
Ah, okay. Kaya pala. Crucial.
Oo, binanggit nila yung kaso ng CIR versus McDonald's Philippines Realty Corp. Ang LOA daw, yon ang pruweba mo bilang taxpayer na yung revenue officer na nasa harap mo na gustong sumuri ng libro mo ay may utos talaga mula sa Commissioner of Internal Revenue. At dapat nakapangalan sa kanya yung LOA, hindi pwedeng iba. Kung wala to o maling tao, questionable ang buong audit. Karapatan mo yan under due process.
Malinaw na malinaw yon. Pero kahit sinabi ng Korte Suprema na dapat sana tinanggap yung LOA na sinubmit ng CIR sa MR, may kasunod pa rin, ano? May paalala sila sa CIR.
Meron, pinuna rin ng Korte Suprema yung naging handling ng CIR sa kaso. Para bang sinabi nila, alam niyo nang importante tong LOA, bakit naging parang pababaya kayo sa pagpresenta nito sa tamang oras? Isang paalala na, oo, kailangan mangolekta ng buwis, pero dapat laging makatwiran at sumusunod sa tamang proseso. Hindi pwedeng bara-bara.
Okay. So tapos na tayo sa LOA issue. Ngayon punta naman tayo dun sa pangalawang major issue, prescription. Yung pagiging paso na raw ng assessment.
Tama. Dito naman, ang sabi ng CTA, paso na nga raw, lagpas na sa panahon. Ang basehan nila yung general rule sa Section 203 ng Tax Code. 3 taon lang daw ang palugit para mag-assess ang BIR.
At sabi pa ng CTA, hindi rin daw napatunayan ng CIR na may pandaraya o fraud para sana umabot sa 10 taon yung palugit under Section 222.
Yun ang sabi ng CTA. Pero, syempre ibang argumento ng CIR. Giit nila, hindi 3 years kundi 10 years dapat ang bilangin.
Bakit daw 10 years? Anong basehan nila?
Ang sabi ng CIR kasi daw, ang MDC hindi naman daw nag-file ng tax returns para sa 2006. At ang naging basehan ng CIR sa pagsabi nito ay yung katotohanang hindi iprinesenta ng MDC sa korte yung kopya ng mga returns na yon.
Dito, ano ang naging hatol ng Korte Suprema? Medyo crucial to sa mga taxpayer.
Oo, napaka-importante nito. Dito, kumampi ang Korte Suprema sa dissenting opinion ni dating CTA Presiding Justice Roman Del Rosario. At ang sabi ng SC, ang prescription, ito ay isang depensa.
Depensa, okay.
At dahil ito ay depensa, sino ang may responsibilidad na patunayan ito?
Hindi ang nag-aakusa.
Teka, so kung ako yung taxpayer, tapos sasabihin ko, "BIR, paso na yung assessment nyo, lampas na sa 3 years." Ako pala dapat ang magpakita ng pruweba na paso na nga.
Yun mismo ang linaw na binigay ng Korte Suprema. Ang burden of proof, yung pasanin ng pagpapatunay, ay nasa taxpayer na nagsasabing prescribed na ang assessment. Ikaw bilang taxpayer ang kailangang magpakita ng ebidensya kung kailan ka talaga nag-file ng iyong tax return.
Wow. So, kailangan kong itago at maipakita yung copy ng return ko na may tatak ng pagka-file.
Kailangan mong patunayan yung filing date kasi yun ang magiging basehan ng pagbilang kung pasok pa ba sa 3-year general prescriptive period, yung nasa Section 203, yung assessment ng BIR.
Paano naman yung 10-year period sa Section 222? Kailan yung applicable?
Okay, linawin natin. Section 203, General Rule, 3 years mula sa deadline ng filing o sa actual filing date kung alin ang mas huli. Yun ang palugit ng BIR para mag-assess. Yung Section 222A, exception yun. Nagiging 10 years ang palugit mula sa pagkadiscover ng falsity, kasinungalingan sa return, fraud, pandaraya o omission, pagkukulang. At kasama sa omission yung failure to file a return, yung hindi talaga pagfa-file.
Okay, gets.
Pero ito ang mahalagang distinction. Kung ang allegation ng BIR ay fraud o falsity, sila, BIR, ang may burden na patunayan yon. Pero kung ang depensa mo lang bilang taxpayer ay yung ordinaryong 3-year prescription, Sec 203, ikaw muna ang may burden na patunayan na nag-file ka at kung kailan, bago pa man mapunta sa usapan kung may fraud ba o wala para mag-apply yung 10 years.
Malinaw. So, balik tayo sa kaso ni MDC. Dahil hindi nila naipresenta yung kanilang income tax at VAT returns para sa 2006, anong naging epekto nun sa ruling ng SC?
Ang naging konklusyon ng Korte Suprema, dahil hindi naipakita ng MDC ang pruweba ng pag-file para sa IT at VAT returns ng 2006, itinuring na parang walang na-file ng mga returns para sa mga buwis na yon.
Kahit nag-file sila in reality, pero hindi lang nila na-preserve yung copy.
Sa mata ng korte, para sa purpose ng prescription defense, kung hindi mo mapatunayan ang filing date, parang hindi ka nag-file. At dahil itinuring na walang na-file, anong prescriptive period ang applicable?
Yung 10 years sa Section 222A.
Eksakto. Kaya para sa income tax at VAT, sabi ng Korte Suprema, hindi pa paso, hindi pa prescribed ang assessment ng BIR. Pasok pa sa 10-year period.
Grabe ang implication niyan.
Pero teka, iba daw para sa EWT at WTC, yung withholding taxes.
Oo, iba doon. Kasi para sa EWT at WTC, may mga naipresentang returns ang MDC. Nakita ng korte yung ibang returns.
Ah, so may pruweba sila ng filing para sa mga yon.
Meron para sa iba. So, doon sa mga returns na naipresenta at nababasa yung filing date, nakita ng korte na may mga buwan na talagang lagpas na sa 3 years yung assessment, prescribed na. Pero meron ding mga returns na naipresenta nga pero hindi naman mabasa yung petsa ng filing. At meron ding mga buwan na, katulad ng IT at VAT, walang naipresentang return.
So halo-halo yung sitwasyon sa EWT at WTC.
Oo. Kaya ang naging utos ng Korte Suprema, ibalik ang kaso sa CTA.
Bakit ibinalik?
Para suriin muli ng CTA yung EWT at WTC assessments lang. Kailangan nilang i-determine, base sa mga ebidensyang hawak nila, alin sa mga buwan na yon ang pasok pa sa 3-year period at alin ang prescribed na talaga.
Interesante. Talagang detalyado. So ang bottom line talaga dito sa prescription issue, napaka-critical na maitago mo at maipresenta yung pruweba ng pag-file ng tax return mo, lalo na yung date.
Oo, at binanggit din ng Korte Suprema kung bakit ba mayroon tayong tinatawag na StatuteOfLimitations o prescription period sa tax laws. Hindi lang ito basta technicality.
Ano raw ang layunin nito?
Sinipi nila yung kaso ng CIR versus BASF Coating Plus Inch Fields Inc. Ang rasyonal daw para protektahan ka. Proteksyon mo bilang taxpayer laban sa mga investigations na, alam mo na, hindi na makatwiran dahil sobrang tagal na.
Para hindi ka habulin habang buhay.
Parang ganun, para maiwasan yung posibleng harassment, isipin mo, kung walang hangganan, baka after 20 years may kumatok sa'yo para sa tax issue na yon, paano mo pa ide-defend sa sarili mo? Baka wala na yung mga records mo.
Oo nga naman, mahirap na yon.
At syempre, habang tumatagal, lumalaki rin ang interest at penalties. Kaya ang prescription period, nagbibigay ng, kapanatagan, may hangganan.
Okay. Ang dami nating natalakay na legal points. Kung titignan natin ngayon yung mas malawak na epekto, ano ba yung mga key implications ng desisyong ito? Unahin natin sa legal na aspeto.
Well, unang-una, pinatibay nito yung mga rules on kung kailan pwedeng kumilos ang korte sa isyong hindi inangat, prime steel. Pangalawa, inulit talaga yung pagiging fundamental at jurisdictional ng law, McDonald's, hindi ito pwedeng basta isantabi.
At yung pangatlo?
At yung pangatlo na sa tingin ko pinaka-practical para sa mga taxpayers, yung paglilinaw sa burden of proof pagdating sa ordinary prescription. Malinaw na ngayon, ikaw na taxpayer ang may responsibilidad na patunayan ang filing date para umandar yung 3-year period.
Sa tingin mo, may mensahe ba ito para sa BIR sa panig naman ng administrasyon ng buwis?
Sigurado, para sa akin, ipinapakita nito kung gaano kahalaga yung maayos na paghanda ng kaso, yung case management nila. At yung pagsunod mismo sa sarili nilang procedures, lalo na sa LOA. Yung ginawa nilang hindi pag-present ng ebidensya sa simula sa CTA, nagdulot talaga ng komplikasyon. Parang paalala ito na oo, kailangan nilang maging masigasig sa collection, pero dapat laging nasa loob ng rules of the game, respeto sa due process.
At para naman sa mga negosyo, sa mga kumpanya, ano ang epekto nito sa kanila? Sa pagpaplano nila?
May epekto ito sa tinatawag na certainty o katiyakan. Yung paglipat ng burden of proof sa taxpayer para patunayan yung filing date, ibig sabihin, kailangan mas maging organisado at maingat sila sa record keeping. Kailangan talagang itago yung mga returns na may patunay ng filing. Kung hindi, baka yung inaakala mong 3 years lang na exposure, maging 10 years pala.
Mas matagal na uncertainty.
Oo, at dagdag pa dyan yung potensyal na pagtaas ng gastos sa paglilitis. Kasi tulad dito sa kaso, binalik pa sa CTA, dagdag oras, dagdag gastos.
Okay. Ang dami nating napag-usapan. Subukan nating isummarize yung mga pinakaimportanteng doktrina o aral mula sa kasong ito para sa iyo na nakikinig.
Sige, una, yung limitasyon ng korte sa pagdesisyon ng isyung hindi itinaas maliban kung pasok sa prime still conditions. Pangalawa, ang kahalagahan ng LOA bilang jurisdictional requirement galing sa McDonald's Doctrine. Foundation yan ng assessment.
Ikatlo, at ito talaga paulit-ulit natin, yung responsibilidad mong patunayan ang filing date kung gusto mong gamitin ang 3-year prescription. Nasa iyo ang burden of proof.
Ikaapat, yung pagkakaiba ng 3 taon Sec 203 at 10 taon Sec 222 na prescriptive periods at kailan sila nag apply. Ikalima, yung konsepto ng liberal na paggamit ng rules sa CTA na pwedeng hindi masyadong istrikto sa technicality para sa hustisya.
At panghuli, yung layunin ng prescription mismo base sa BSF coating na ito ay protection mo bilang taxpayer, hindi lang technicality.
Mga importanteng prinsipyo yan na dapat tandaan, hindi lang ng taxpayers, kundi pati na rin siguro ng mga taga-BIR.
Talaga. At dito na siguro papasok yung iiwan naming tanong para sa iyo, para pag-isipan mo. Sa ginawang paglilinaw na ito ng Korte Suprema, lalo na sa los pasok at sa burden of proof sa prescription, Sa tingin mo ba, mas naging patas ba ang laban mo bilang taxpayer laban sa, aminin natin, malawak na kapangyarihan ng Estado sa pagbubuwis?
O baka naman, mas naging mabigat pa para sa'yo ang responsibilidad na patunayan ang mga depensa mo. Tulad nga nung simpleng pagpapakita lang kung kailan ka nag-file. Ano sa tingin mo?
Mahalaga ang pananaw mo dito. Kung may karanasan ka sa TaxAudit o may mga ideya ka, gusto naming marinig yan. Ibahagi mo sa amin ang iyong saloobin.
At para sa kaalaman ng lahat, ang ating naging talakayan ngayon ay base sa desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa kaso ng GR number 263794, Commissioner of Internal Revenue versus MarilyDevelopmentCorp.
Para sa mas marami pang ganitong paghimay sa mga mahahalagang kaso at isyung legal, siguraduhin nakasubscribe ka dito sa The Deep Dive.
Hanggang sa susunod na talakayan, salamat sa pakikinig!